Yes! Isang kilalang singer-actress ang usap-usapan ngayon sa Showbizlandia. Matapos kumalat ang chismis na nagpapatsurba raw ito sa isang producer kapalit ng malaking datong. Hindi na raw bago sa industriyang ito ang ganitong klaseng transaction. Pero ang ikinagulat ng marami, hindi raw aakalaing magagawa ito ng nasabing celebrity na wholesome ang imahe sa publiko. Hulaan niya. Parang ako nagulat ako dito sa singer-actress.
Parehas tayo.
Pabuking pala siya.
Oo, parehas tayo.
Siguro nangangailangan kasi itong singer-actress, hindi na ganong maraming project kasi, di ba? Kulang na. Siguro para masustain yung everyday needs niya, eh maluho din ito. Kaya siguro umabot sa ganito. Di umano, napabuking.
Actually, hindi lang din naman mga singer, maski na mga young star minsan nakakagulat, di ba?
Oo.
Nagpapabuking pa sila. Pero ito talaga kay singer, actress na ito, hindi talaga ako makapaniwala as in. Alam ko naman may datong siya eh.
O baka siguro gusto niyang easy money, easy time, easy go. Will you let you go? Baka ganun gusto niya na parang merong madali. At the same time, kapag kami pabook, parang iba yung feelings, di ba?
Sa bagay naman, kung kakanta siya, di ba, mahihirapan siya, di ba?
Mahirapan na siya. Bakit?
Magtatagal pa ang pagkanta niya. Pero yung ibang pagkanta, <laughs>
Kaya niyang kumanta. Yan ang gusto ni Clyde, di ba? Singer, gusto ni Clyde, singer, singer yung ano.
correct. Oo.
<laughs> Charas!
Mm-mm.
Yung director.
Alright.
Hula-hula na siya itong singer-actress na di umano'y, pabuking! Ang daming singer-actress, ha?
Oh, yesterday.